Hi guys, so yung lalaki na yan is pabalik-balik po yan sa labas ng gate namin, no? So pinipilit niyang uh, sungkitin yung tsinelas ng anak ko. Ayan, so pangalawang balik niya na yan, and then hindi niya nga ma masungkit yung isang kapares. Bumalik na naman siya at ano, ah, maghahanap siya dyan ng pangsungkit para makuha na yung dalawang pares. Ayan, so pabalik-balik talaga siya dyan. Itong tao na to guys is walang takot to siya kasi kahit na nakikita rin siya sa C C T V sa labas. Actually, dalawa yung C C T V namin, no? Yung nakatapat sa gate at saka mayroon din siya sa outdoor. Ayan, so hindi siya natatakot, no, na mm, magsungkit ng tsinelas kahit na may dalawang C C T V na <laughs> nakaharap sa kanya. So ganito ngayon sa Pilipinas guys, uh, hindi na talaga safe, no? Kahit na ano, uh, mayroon nang nakita sa'yo is tuloy pa rin yung pagnanakaw. Ayan, na bumalik na siya guys, ay may dala na siyang pangsungkit. Ayan, dalawa na. Dalawa na yung nakukuha niya. So itong tsinelas na to, no, parang ano eh, parang <laughs> ayan na. O, diba? Tiyang, nakuha niya na yung dalawa. Bye-bye. Ayan na. Happy-happy na siya kasi